Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayong matuto? Halina, pag-aralan natin ang wastong pangangalaga sa ating katawan. Maligo araw-araw upang manatiling malinis ang ating katawan. Suklayin at ayusin ang buhok. Magsipilyo ng ngipin pagkatapos kumain. Gupitin ang kuko gamit ang nail cutter. Palaging maghugas ng kamay bago at matapos kumain, lalo na kung gumamit ng banyo. Linisin o magpalinis ng tenga. Kumain ng masustansyang pagkain gaya ng prutas, gulay at karne. Mag-ehersisyo araw-araw. Matulog ng maaga at may sapat na oras. Uminom ng walong basong tubig araw-araw. Uminom din ng bitamina na tumutulong upang lumakas at sumigla. O sige mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Hanggang sa muli! Paalam!